Hi guys, welcome to my YouTube channel. And for this video, I'm going to give an information in regards sa aming big announcement sa one time na pa, pag-giveaway namin. So, marami naman na mga vlogger dyan ang nagpapa-giveaway. Marami din ang nagpapa, what do you call this? Yung pa-contest eh, or palaro, di ba? Pero what I notice, and siguro na-notice din to ng mga iba nating mga followers, especially ang ating mga, ano, mga hindi tagahanga. Diba? Na, napansin ko lang, kapag kami yung nagpapa-giveaway, kapag kami yung nagpapa-contest, ang daming, ano, ang daming may galit. I don't think it's even galit. Ang dami lang nilang, ano, ang daming mga negative comments, ang daming mga uh, masasakit na salita. And hindi ko siya magets kung bakit. Um, hindi na rin ako magtatanong kung bakit. Kasi the more I ask, the more I question yung mga behavior nila, the more lang silang dumadami. So, for me, kung madami talaga sila na may ayaw sa amin, especially may ayaw sa akin, they think I have an attitude. Well, lahat naman kasi tayo may attitude, diba? Kasi tingnan nyo naman yung para sa inyo ng mga bashers, yung mga hindi tagahanga, diba? Ang dami ninyong masasakit na salitang sinabi just for one word, dinumog, diba? So, ako kasi, a lot of people say ha, na hindi ko kayang tumanggap ng bashing. Which is wrong. Tanggap ko. Pinababayaan ko nga kung ano yung mga pangbabash, diba? Kung may bash kayo, okay, go ahead. Basta ba, yung topic ang binabash ninyo. Halimbawa, binash ninyo ako noon tungkol sa demanding na kamiling, I let it go. Ngayon, binabash ninyo ako sa dinumog, I'm letting it go. What I don't let go is yung mga below the belt na binabanat. Anyone or lahat naman tayo, dapat hindi natin hinahayaan na aapakan ka, babastusin ka, babastusin yung pagkatao mo just because they don't like you, they don't like how your attitude is, they don't like kung ano yung mga words na lumalabas sa'yo. Okay, okay lang kasi kung yung pangbabash ay tungkol sa dinumog or attitude, whatever it is. Pero kung yung pang yung lumalabas na sa bibig ay kabastusan, um, Hindi naman tungkol sa sa topic, iba na yun. So, I'm, I'm still letting it go. Hindi, wala kayong naririnig na sa akin. I, I've said my whatever I have to say. Nakapag-post na ako whatever I want to say. And it's up to the people na, di ba? Kung gusto nilang paulit-ulit, that's fine. Kasi hindi naman nila pinapakita yung attitude ko. Hindi nila pinapakita yung character ko. They are showing people who they are based on what's coming out of their mouth, okay? So, for me, if you think I have an attitude, that's okay. That's your own opinion. And I'm not going to stop you from what you think of me. Kasi yeah, alam ko naman, tanggap naman naming mag-asawa that not everyone is going to accept us. Not everyone is going to agree with what we do or what we say. That's fine. Anyways, um, this video is not about them. This video is not about their bashing. Ang video na ito ay tungkol sa aming big announcement. So, bakit namin naisip? Ito yung big announcement namin, if you guys can see yan, okay? I'm going to let you guys read a little bit of that uh, para maintindihan ninyo. I have removed the post from the Facebook uh, post kasi ang daming ano, ang daming negative comments. And yung post kasi na yun, we want to give hope to people. We gusto namin magbigay ng ng bagong pag-asa sa mga tao. Kaya lang, instead kasi na nagli-lift yung mga tao, 'di ba? Instead na they are giving hope, they're giving like yung yung bagong pag-asa sa mga tao, ang daming ano, bad comments. So, minabuti kong wag na lang. Um, anyway, bakit namin naisip ni Mister Flavel na ganun kalaki ang aming pag-giveaway? Well, noong kasing December, as you all know, mga taga Mayantoc, basher ka man or follower ka man, na noong December twenty twenty-four, yun yung first big event namin ni Mister Flavel. And we decided uh, na magpa pasalamat. As you know, yung aming event is called Pasasalamat ng Pamilya Flavel. Because sa lahat ng pinagdaanan namin ni Mister Flavel, na iahon namin yung sarili namin sa tulong ni Lord. We are give, doing this because this is the only way. Ito lang yung paraan namin para makapagpasalamat kami kay Lord. And also, um, Hindi naman siya yung on the spot lang na desisyon. Pinag-isipan namin yun ni Mister Flavel kung ano yung kaya naming ibigay para sa mga tao, para sa mga solid followers. So, marami din magsasabi na paano yung mga tao na walang cellphone. Here is the thing. Pag sinabi po kasi namin na solid followers, that means you are following us in Facebook. You are also our subscriber in YouTube. So, ibig sabihin nun, meron kang way. You have a cellphone or whatever tablet, whatever way it is para maging solid follower ka. Iba po kasi yung mga palaro namin for the people na walang cellphone. So, marami dyan yung mga senior citizens a-attend ng aming Christmas party. There is a different giveaways, different ways para makatulong kami sa kanila. So, it is not just solely dito sa Facebook. So, kung meron kaming mga palaro dito sa Facebook and we say this is for our solid followers, respect the fact that it is for the followers that has cell phone or gadgets that's following us. Okay? So, nasabi ko din na wag sa mga balimbing. I don't have to mention names. Kilala nyo kung sino kayo. So, kung alam niyo naman na uh, balimbing kayo, alam niyo kung anong ibig sabihin nun. So, respect na lang sa aming mga solid followers na talagang nagsisikap at naghihirap, pinaghihirapan nila ang bawat palaro namin na ginagawa namin para sa kanila. Okay? So, and meron din akong, meron nag, nagpasa sa akin na parang sinabi na moderator or kamag-anak ang mananalo. Well, bahala na lang ho kayo. Manood na lang kayo, tignan nyo na lang, abangan nyo na lang kung sino talaga yung mananalo. Kasi hindi ko naman pwedeng control, hindi ko sabihin, hindi ko pwede sabihin, oh, moderator ka, wag kang sumali. This is for all of them. Okay? So, the reason why moderator yung tatlong moderators, because they have been a very good, solid followers. Okay? So, kasali sila dito. And yung mga kamag-anak na sinasabi ninyo, matagal na pong hindi sumasali ang aking mga kamag-anak sa aking mga palaro. Because they, even yung mga kasambahay ko, si May, sinasabihan ko nga sila May, ba't ayaw niyo sumali? They understand kasi na marami din silang alam tungkol sa amin. So, pag sumali sila, eh parang, ano na yon, parang, it's given, the, it's a fact na kasi na alam nila yung sagot. So, they are giving way. Nag-give way sila sa mga followers. So, dapat respetuhin ninyo yung, yung ganong gesture. Kasi kung tutuusin, pwede naman sumali yung mga kasambahay ko kasi ang dami nilang pwedeng isagot na tama. Pero, Naggi-giveaway na lang sila sa para sa mga followers. And that's a big respect na meron ako para sa kanila kasi marunong silang mag-giveaway. Anyway, so yes. So bakit nga ba ganun kalaki ang aming mga ano? Kasi gusto namin makapagbigay kami ng bagong buhay, bagong pag-asa. Ang dami kasi, di ba, ng daming nabaha, nalindol. So, at gusto, so yun yung way na parang, okay, let's give them new hope, new life to look forward to. Pero at the same time, we don't wanna give it, just hand it out. Paghirapan. So, meron kaming palaro, diba? So, may questions. So, sa October twenty-eight, twenty twenty-five, I don't know what time. Uh, I will be in the Philippines, so more than likely it will be Filipino time. Um, i-announce na namin yung mga questions. Ipopost namin yung questions, yung mechanics ng ano, ng, na paano ninyo isa-send sa email. So, may questions siya, paramihan ng tamang sagot. Of course, kung madami ang tie, syempre, i-spin the wheel natin siya. And this will be announced sa Christmas party natin sa December twenty-five, twenty twenty-five, which will be sa covered court sa may plaza ng Mayantoc. Okay? So, as you all know, kung ano ang ating mga papremyo, fourth place, meron po tayong, wait lang po, hindi ko masyado memorize. So, pupunta po ako sa aking, um, anong tawag dito? Sa aking, what do you call this? Chat. Kasi, dito nakalagay yung ating uh, palaro. Diba? So, ayan. So, ang ating fourth place ay ang uh, magkakaroon sila ng twenty thousand na uh, premyo. Tapos, meron siyang twenty kilos na bigas. Tapos, yung third place natin magkakaroon ng thirty thousand, tapos thirty kilos na bigas. And yung second place natin ay magkakaroon ng fifty thousand, tapos fifty kilos na bigas. And of course, yung grand prize natin, ito yung pinakamalaki kasi twenty-five thousand siya. Tapos, two, and twenty-five, two, two hundred fifty thousand, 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 two hundred fifty thousand siya. Tapos, two hundred fifty kilos na bigas plus groceries at dalawang Samsung Galaxy na brand new cellphone. And yun po, sana po uh, para sa amin, kung sino pa man yung mananalo ng grand prize natin, ay sana ay maano nila, magamit nila yon sa tamang tamang paraan. Magamit nila, magsimula sila magnegosyo, pag-isipan nila mabuti yung negosyo na papasukin nila. Kasi yung two hundred fifty thousand, ang bilis lang po niyan maubos kapag hindi natin napagplanuhan. Okay? Ah, kasi ang, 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 ang mahal ng bilihin ngayon. And kapag first time mong makahawak ng ganong kalaking pera, masisilaw ka. Mauubos yan agad kapag hindi mo yan napagplanuhang mabuti. Kaya ngayon pa lang, panalo ka man o hindi pa, pag-isipan mo na, sasabihin mo sa sarili mo, okay, pag ako ang nanalo, itatabi ko yung ganito para sa ganito. You have to think about your future. Secure ninyo ang inyong pang, pang kinabukasan, lalo na kung may mga anak kayo. Huwag kayong gagastos ng sobra-sobra dahil nagnanalo kayo. Kasi hindi ninyo alam kung kakailanganin ba ninyo ng on the spot. Kasi ang emergency, it happens. Ang hirap pag wala kayong mahuhugot. Promise. Kaya sana kung sinong mananalo ay pag-isipan ninyo mabuti kung ano ang gagawin ninyo sa pera. Uh, mas maganda siguro kung sabihin ninyo, okay, gagastusin ko lang yung fifty thousand para sa ganito, yung two hundred itatabi ko, pagsisikapan ko, kung may trabaho kayo, forget na nanalo kayo, kung ano lang yung sweldo nyo lang gastusin ninyo. Kasi napakahalaga po talaga na marunong kayong humawak sa pera para po hindi masayang ang inyong napanalunan. Okay, kasi two hundred fifty kilos na bigas, napakalaki na po niyan. Ang daming ta- ang daming buwan na lilipas na hindi kayo mamomroblema sa bigas. So, wag po tayong masyadong maging one time, one day billionaire na dahil nanalo tayo ng ganong kalaking pera, eh, gastos kaliwat kanan. Always remember, save money. Kasi yung ibibigay mo, yung premyo na pananalunan ninyo, mabilis lang yan mawala. Promise, mabilis lang yan mawala. Kaya panghawakan po ninyo yan. So, yun po ang aking um, video for today kasi gusto ko lang talagang i-explain at sana ma mabigyan ko kayo ng konting lesson in regards to making sure na yung mapapanalunan ninyo ay mapag-isipan ninyo mabuti kung ano ang gagawin ninyo at makapagtabi kayo para sa hinaharap. Okay? Thank you po sa panunood. Thank you sa patience ninyo, uh, sa mga solid followers. Thank you sa mga suporta sa tiwala at pagmamahal na meron kayo para sa amin. Until next time po, see you. Good luck.